Good morning, good morning. Magre-renew tayo ng ano, free stroke di sungit ngayong araw. Punta tayo sa L T O Antipolo. Dito lang yun, malapit. Ayan, tingnan nyo sa mapa. Sobrang lapit lang. Sana mabilis kasi eight thirty na ng umaga. <laughs> Medyo tinanghali yata ako ng kilos. Pero sana smooth pa rin. Sana kahit one to two hours ang processing natin. Titignan ko kung makaka-video ko sa loob, ha. Hindi ko sure eh. Ito na. Entrance. Morning po. Paparin nyo po.
First step, insurance. Nagbayad ako ng six hundred fifty sa L T O mismo. Yung time na yan, inip na inip na ako kasi sobrang tagal pag-release. At pagkatapos, nagtatanong ako doon sa guard kung ano yung next step. Tapos tinuturo niya sa akin kung saan yung emission testing center kasi wala sila doon.
Kanan, sa P N B. Yung sa may bago mag Ynares Capitol. Pasimbahan, papuntang simbahan. Kanan po, dito may makita kayo ng P N B, nakatatak P N B. Papasok ka doon. Opo, doon. Para emission. Tapos balik ka rito pagkatapos. Okay. Wala dito? Wala pa po, sir. Thank you po. Thank you.
So ayun, <laughs> nakita nyo, nasa daan na naman tayo. Kasi wala palang emission test doon. Wala pa. Siguro kasi bago pa lang. Kasi bago lipat yan eh, yung L T O Antipolo. So yung emission test is pinapapunta ako dito sa may Ynares. So pupunta ako doon, tapos babalik ulit ako sa kanila. Let's see, sana mabilis. Tagal nung insurance, grabe aba. Hindi ko alam kung bakit ang tagal-tagal nun. Siguro sa system. <laughs> Anyway, mga twenty minutes lang naman tayo naghintay. P N B. Dito daw yun eh. May P N B, ayun, P N B. So, saan ang emission dyan? Papasok daw. Ha? Dito? Yung emission testing.
Ayan, nandito na tayo sa emission testing center sa may Kapitolyo, Ynares. Step two to ng process. Uh, ibibigay mo lang yung documents na para sa motor mo para maipila ka dun sa emission. Atong time na to medyo maaga pa siya, eh mga before nine, pero sobrang dami nang nakapila. Dahil doon nagtagal ako ng uh, isa't kalahating oras yata dito. Yung bayad nga pala sa motor ay four hundred pesos. Then after bayaran, may release papers na yan. Then ayan, babalik tayo sa L T O.
Yan, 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 yan. Tapos na rin sa wakas ang emission. Grabe, tagal. Dami kasi eh. eleven na oh. ten fifty-three. Isang oras at kalahati ako doon. Hindi naman matagal yung proseso. Matagal kasi marami. So ngayon, balik tayo sa L T O. Update ko kayo mamaya.
Windows six na daw, so let's see. Ayan, pinapunta ako sa Windows six para ipasa ang lahat ng documents kasama yung sa emission. After ipasa ng documents, bibigyan ka ng parang checklist.
Ay, napasa na.
Then pupunta ka sa labas, pa-inspection ng motor at papa-stencil. Sobrang bilis ng process kaya hindi ko na na-video yung pag-stencil tsaka pag-inspect dun sa motor. Sorry! <laughs> After pa-stencil, babalik ka ulit sa Windows six para ipasa yung papel na galing dun sa pag-stencil.
Apo.
After nun, dito naman sa cashier, waiting sa bayad.
two hundred fifty-nine. Ito po. Papa-photocopy ko na lang para hindi ko na dalhin yung original. All goods, all goods. Okay na. eleven thirty-seven pa lang ng umaga. Natapos natin. Ayan, so all goods na. Thank you sa pagsama sa pag-renew ng ating rehistro. Thank you guys. Thank you. Papaliwanag ko no. Sana napaliwanag ko ng mabuti, no? Okay, sungit. Ayan. Oh. Like and subscribe. Bye-bye.
Gutom na ako. Gusto ko na kumain. Ay, wag ka munang uulan. Uwi mo muna kami.